Yung iba ang kakapal pa ng mukha, pumasok pa talaga dito sa loob ng pamamahay ko para lang mangutang tapos hindi magbayad. So this video ay gusto kong i-address para dun sa mga taong mahilig mangutang tapos hindi talaga marunong magbayad na ewan ko kung anong word ang makakapag-define sa na pagiging insensitive nyo, sa kakapalan na rin ng pagmumukha nyo. Oo. So, nadadamay na dito yung mga taong ano, marunong magbayad. Because marami, marami pa talagang tao na honest. Marami pang, alam mo yun? <laughs> Ewan ko ba't naiiyak ako. <laughs> Sasama na rin ng loob, alam mo yun. Na, kahit pa, ano, kahit gaano mo, pero may nasusunog. Kahit, yung kahit na, kahit gaano, kahit gaano ko pa talaga gustong tumulong sa mga taong in need, in emergency, like parang emergency, kailangan nila ganyan. Nawawalan na ako ng tiwala. Alam mo yun? Damay-damay na kayong lahat. Pasensya na lang. Alam mo yun, meron kasing nag-chat na naman sa akin. Nagpapakash in. Kasi for emergency. Gustong-gusto ko talaga siyang pagbigyan. Kaso, na-trauma na ako. So, ayun, dalang-dala na ako. Traumang-trauma na. Dalang-dala na ako. Sobrang trauma. Kasi, ewan ko kung pa, pa, paano talaga nasisikmura talaga. Paano talaga. So, ayun na nga. Ewan ko yung paano nila nasisikmura yung pagkatapos mo silang tulungan. Nakukuha, nakukuha ka nilang pagsinungalingan, pagsinungalingan, lokohin. Alam mo yun? Kahit nakikita ka na dyan, hindi ka man lang kakausapin. Hindi na nga nagbabayad, hindi ka pa makuha ang, alam mo yun. Isang libo. Ah, five hundred, one thousand, three thousand, more than ten thousand. Alam mo yun. Yung isa nga dyan, yung iba nga dyan, nung umutang pa sa akin, talagang sila, sila pa yung namimilit, ano, na gusto nila ng ganitong amount, ganito yung, gani, ganito yung kailangan nilang amount. Ay mabuti ka mo, nagbigay lang ako ng kung ano lang talaga yung capacity ko or yung kaya kong ibigay that time nung nangungutang siya. What if pinilit ko, sinagad ko, kung ano yung budget ko, sinagad, sinagad ko pala na ibinigay sa kanila. Hindi tuluyang ako yung kawawa. Eh wala naman, ngayon at kailangan ko naman ng tulong, eh wala naman sila. Diba? Alam mo yun. So ang gusto ko lang naman sabihin dito, Una sa lahat, hindi kasi talaga ako nagpapautang eh. Alam mo yun? Kasi syempre, yung kakaunting uh, business ko dito, pera ang puhunan ko. Eh, ba't kasi na, kaya nga ako hindi nagpapautang kasi nga pera nga mismo yung puhunan ko. Tapos ipapautang ko pa. 'Di ba? Kaya dun sa mga nagpapa-cash in sa akin, pasensya na po kung hindi ko na kayo mapagbigyan. Dahil napakarami ng nagsinungaling sa akin, nandaya sa akin, nanloko sa akin. Marami na. Ang dami na nila. So pinagbigyan ko silang lahat. Yung iba nakapagbayad naman pero pahirapan. Alam mo yung sinisingil-singil ko pa talaga sila. Kinukulit-kulit. Pero yung iba talagang sobrang kapal talaga ng pagmumukha, alam mo yun. Wala kang, wala, walang pagsidlan kung gaano kakapal yung pagmumukha nila. Grabe. Ayan. Kaya kung may mga kakilala kayong ganyan, tag nyo na lang dito sa video, video na to. Tag nyo na lang sila sa video na to. Ako na lang magsasabi ang kapal ng pagmumukha nila. Sa mga gustong magpa-cash in, punta lang po kayo dito sa aming bahay. Open naman dito kahit na hanggang alas otso ng gabi, alas nuwebe ng gabi. Ayan, pwede naman. Kung talagang kailangan, kung talagang kailangan ninyo, pwede naman kayong pumunta dito sa bahay namin. Pero kahit sa ang GCash outlet kayo pumunta, hinding-hindi kayo makakautang dahil nga wala naman talagang ganun. Sa Palawan ba? Sa Cebuana ba? May mga GCash yung mga yan. Nakakautang ba kayo? Hindi. Kaya kung pinautang kayo ng mga maliliit na GCash outlet kagaya namin, kagaya ko, hindi ba't napakalaking ano nun? Napakalaking bagay nun. Pero, talaga pinagloloko nyo pa. Grabe. So, yung mga ano, yung mga gusto magpa-cash in po sa akin, cash to cash basis na lang po. Kasi hindi na talaga ako nagpapautang. May mga honest pa rin naman akong customer, pero maliliit lang naman yung pinapa-cash in nila sa akin. Ayan. Sila, sila na lang yung mga natitirang honest. Pero from now on, hindi na talaga ako nag-aano sa mga, ewan ko dyan, lalo pat hindi ko naman sila kakilala. Yung iba nga kakilala ko, mga kamag-anak pa yung iba. Mga sinungaling eh. Mga, alam mo yun? Mga walang alam, ang tawag nito? Walang responsibility, uh, ang tawag nito? Walang initiation, walang initiative para magbayad. Kahit kakarampot na amount lang yan. Piso man yan, or dos pesos, pera pa rin po yan. Hindi nila lang lang yung piso or dos. Dahil, dahil, ganito kahirap kitain yung piso dos. Alam mo yung patulog na yung anak ko. As in, dinadahan-dahan ko talaga siyang, dinadahan-dahan ko talaga siyang ilapag para hindi magising. As in, dinadahan-dahan ko siyang ibababa. Biglang may kakatok, magpapalod.
Eh di syempre, imbes na dinadahan-dahan ko, kasi kapag nailapag ko na yung baby ko, hindi naman yan talaga matutulog pa eh. Kailangan tatabihan ko pa yan hanggang sa makatulog siya ng mahimbing. Pero dahil nga may magpapaload at nag-aantay yung tao sa labas, edi iwanan ko yung baby ko, iiyak na yan. Para sa two pesos. Napatong dun sa load. Diba? Magpapaload siya ten pesos, twenty pesos. May patong na two pesos, pero yung anak ko nagising na, naistorbo na. Ganon kahirap para sa akin. Kitain ang barya na nilalang lang ng iba. Tapos yung iba libo na hindi na binabalik sa akin. Diba? Walang, wala silang mga alam mo yun. Walang, walang mga konsensya, walang mga puso. Tinulungan mo sila nung in need. Pero nung ikaw nang may kailangan at kukunin mo lang naman yung perang pinahiram mo, wala na, ni hindi na sila nagpaparamdam. Kaya payo ko sa inyo, wag na wag na lang kayong magpautang. Kahit na ano pang dahilan nila, wag na lang kayong magpautang. Kung talagang kailangan nyong tumulong, magbigay na lang kayo ng kahit buhay sila, abuluyan nyo na yung mga walang hiyang nag-ano na yan, nangungutang na hindi marunong magbayad.